Oo, ayan, oo.
To begin What's going on? When my
Dito sa itaas ito, oh, mabuti nilagyan ng kisame na. Ayan, oh, okay na.
That made my curse become weaker? The only way I can truly be free is by killing the yellow puff.
Yung pinto, ayan. Oh.
Oh, so he's friendly.
Ayan, ang unang kwarto dito. Ito naman yung, ayan, may kisame rin.
Yeah, you're right, Yellow. Little
Oh, ito naman yung ano. <laughs> Ah! Ito naman yung dalawa, pangalawang kwarto. Ayan, mabuti may kisame. Ayan, oh. May kisame rin dito. Ayan, oh. Ayos na yung kisame, wala nang problema. Hindi na mag-aano sa ano. Oh, nakaano lang muna. Pangsamantala, rinulyo muna ang nakaano sa sahig sa itaas. Ayan, oh. Ayan, dito yung mga gamit. Ayan ang mga gamit sa baba. Mm. Mm. Kailangan mauna yung papasok doon yung mga kama para di mabasa. Mga ano, mga dikuryenteng gamit. Ayan. Ay, dito nga, tapos ng linoleum. Ito, sa ano. Mm. Ay, kawawa na itong mga pusa. Kanya-kanyang pwesto. Ang mga pusa. Mm. Yan. Pintura na lang ang tatapusin. Yan, tapos na dito sa itaas. Yan. Ayan. Tapos na. Mm, yan. Ah. Mm. Yan. Dito yung tiles. Okay naman yung tiles. Oo. Oh, mabuti na yung kisame. Ayan. Ayan. Yan. Naka-tiles. Okay na. Oh, pero dito sa ano, hindi pa nalagyan ng kisame dito sa ano. Yan sa kusina.